Oh, ito na po, mga kapatid, yung mga heavy equipments, mga dump trucks na nagkakarga na ng buhangin. Inilalagay na nila dito sa harapan natin sapagkat talagang paparisan na nila itong nakikita ninyo na sementado na upang tuluyan ng makumpleto yung road concreting nila dito. Kung iyong maalaala, dalawa pong kontraktor ito, kaya dito yung nakikita ninyo, dito sila mag-uumpisa. Ito oh, ito oh, ayan. Dito paparisan nila ito. At ayun, pupunta doon. Ayan, patungo dito doon sa may portion mismo ng Barangay Libbo. Subalit itong isang kontraktor, itong isang kontraktor na sa may banda dito sa aking kanan ay hindi pa sila nag-uumpisa ito. Ito dito. Sapagkat kung makongkret naman sana ito ay ayun, magdugtong na at magiging it will make easy sa mga commuters, mga motor vehicles na nagbibiyahe. Ayan, so hihintayin din naman natin kung kailan din mag-uumpisa itong isang kontraktor para dudugtungan niya itong ready na siguro bukas uumpisahan na nila ito at ayan, tuluyan nang matapos dito. So ayan po, ito po yung mga buhangin, oh, na dinidiskarga nila. They are unloading itong mga buhangin dito at ayan na. Siguro bukas, pero bukas wala ako sapagkat mayroon akong pupuntahan. I will be out of the municipality effective later on. Ayan po. So ayan, hopefully everything is going smoothly. Ayan. So yan muna, mga kapatid, ang update ko sa inyo tungkol po sa road concreting natin dito, dito mismo sa tapat namin. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyong lahat.